Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po mga kailongga, ito nga po ay nagbibilad po kami sa ilalim ng araw mga kailongga. Syempre 6 to 7 AM mga kailongga ay vitamins pa po ito sa ating mga baby, lalo na po sa kanilang balat. Eh habang po kami ay nagpapabilad sa araw, ito nga po ay sumama din po kami dito sa aking kapatid. Kukuha po siya ng dahon ng gabi mga kailongga o dagmay para naman po meron po kaming ipamahaw sa ngayon. Este, ulam po pala mamaya mga kailongga. Mamayang gabi pa po pala natin ito lulutuin mga kailongga. At pagkatapos nga pong kumuha ng dahon ng gabi itong aking kapatid ay pumunta naman po kami dito sa ilalim ng puno ng kamansi. Ayan nga po ay nagpulot po siya dahil sa mataas po itong kamansi ay hindi po namin makuha yung bunga. Abay, sinabihan ko na nga lang itong aking kapatid na medyo rami-ramihan niya yung pagpulot. Masarap po kasi ito pang merienda or pananghalian mga kailongga. At pagkatapos nga po niyang magpulot ng kamansi, syempre ito na po, uuwi na po kami. Abay, malapit lamang ito sa aming bahay mga kailongga. Sa likuran bahay lang namin ito. Dito po kasi sa amin mga kailongga, eh malalayo po yung mga kapitbahay. Kapag dito mo gusto tumira sa amin mga kailongga, syempre libre sigaw dito. Eh halos walang makakarinig sa bunganga mong bungangera. Yun nga lang, wag mo lang masyadong dalasan at baka nga mapiktusan ko yung bibig mo. Hehe. Charot. At ito na nga po lahat mga kailongga yung nakuha ng kapatid ko. Bago nga po pala natin itong lutuin, syempre ilagay po muna natin ito sa labas. Painit-initan natin mga kailongga para hindi katul. Asus, para yung alam ko na makate. Wag lang sanang umulan mamaya mga kailongga para mabilad po ito. At ito nga po mga kailongga, pinatulog ko po muna itong aking anak sa kanyang duyan. Para naman maluto naman po itong aking kamansi na pinakuha sa aking kapatid. Abay, kanina pa ako gustong kumain nito mga kailongga. At ito nga, nang natulog na itong aking anak, eh, syempre ito na po yung next level up po natin. Abay, kailangan lang po natin hugasan ng husto dito mga kailongga ha, para naman po hindi ito madumi. Syempre malinis po. Ang sarap po nito mga kailongga, parang mani. Opo, parang mani po yung lasa neto. Sa hindi po mahilig kumain ng kamansi dyan, syempre masarap po ito. Lalo na po yung bunga niya, gataan. Ay sus, syempre makalimutan mo talaga yung pangalan mo mga kailongga sa sarap. Lalo na po mag may gata at syempre meron ding karne. Abay, pak na pak talaga mga kailongga. At ito na nga po mga kailongga, luto na po ang ating liso ng kamansi. Tara po't samahan nyo na po akong kumain nito mga kailongga. Abay, ang sarap nito mga kailongga ha. Naalala ko nga po noon, nung unang panahon pa ni Kupong Kupo. Abay, alam mo, umagang-umaga, mga alas 5 pa po, eh maagang nandoon na po kami sa ilalim ng puno neto. Abay, yung may-ari pa noong puno neto ay yung lolo ko. At kung ika'y naabutan ng tanghali mga kailongga, shoot, wala na po yung mga liso ng kamansi. Abay, ayun, naunahan ka na po ng iba. Eh alam mo naman po noon, nung elementary days ko pa po mga kailongga, kapag meron ka pong ganitong pagkain, shoot, Ta, talaga, mga kailongga, ang yaman-yaman mo na. Opo, espesyal na po ito na pagkain noong unang panahon ni Kupong-Kupong, mga kailongga. Abay, hindi pa uso yung mga burger-burger na iyan, mga tinapay na with sandwich-sandwich na iyan, mga kailongga. Kung ikukumpara ko lamang yung noon at ngayon, syempre mas gusto kong balikan yung noong unang panahon ni Kupong-Kupong. Abay, mga kailongga, yung noon po kasi yun yung pinaka-unforgettable moments nating lahat. Lalo na doon sa mga ipinanganak noong unang panahon ni Kupong-Kupong. Sa totoo lang, mga kailongga, dumaan nga po yung hirap ng buhay namin noon. Tatlong beses pa po kami makakain noon at syempre meron pa pong mga merienda. At hindi ko rin makalimutan yun, mga kailongga, yung mga laro po namin noon. Yung pinakamabilisang akyat sa puno, syempre yung tago-taguan, bahay-bahayan at luto-lutuan. Eh, naalala ko rin yung kabataan ko, mga kailongga, noong pumunta po kami sa suba. Eh, yung palwa ng paklang, eh, ginawa po namin yung bangka. At hindi pa uso yung mga payong, mga kailongga, ha, yung ginagawa po namin payong noon, eh, yung dahon po ng saging. At nga po, hindi po talaga makakalimutan yung mga noong unang panahon. At eto na nga po, mga kailongga, luto na po ang ating ginataang dahon ng gabi. Ay naku, mga kailongga, ito na naman po tayo. Kay sarap po sanang kumain nito, mga kailongga. At kung mataas yung BP, wag sagarin at baka ika'y tumigo. At hanggang dito na nga lang po ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.